Hindi naman tatanggapin ng Panginoon Diyos ang ganung uri ng paglilingkod na mali ang batayan.
Opo.
Hindi nakasalig po doon sa patakaran o pamamaraan na ipinag-uutos ng ating Panginoon Diyos. Kaya masasayang ang ginagawa po nilang paglilingkod.
Opo. At wala namang sino mang may gusto na masayang yung ginagawa nilang paglilingkod.
Totoo yan, kapatid na Glenn.
Kaya nga mga kaibigan, upang ang gagawing paglilingkod ng tao ay magkaroon ng kabuluhan at maging katanggap-tanggap sa ating Panginoong Diyos, napakahalaga po na ang masunod ng tao ay kung ano ang patakaran at kagustuhan ng Panginoong Diyos.
Sa lahat ng aspeto ng buhay, may mga patakarang kailangang sundin. Sa kalsada, sa paaralan, sa trabaho. Ang mga patakarang ito ay hindi para pahirapan ng tao, kundi para sa proteksyon, sa ikabubuti, at sa ikaaayos ng daloy ng mga gawain. Subalit kung sa bawat bahagi ng buhay ay may sinusunod na rules o patakaran para sa ikabubuti ng lahat, ganito rin kaya pagdating sa paglilingkod sa Diyos?
Magandang araw po sa inyo mga kaibigan. Welcome po sa programang ito, ang Iglesia Ni Cristo. Samahan po ninyo kami sa gagawin namin discussion. Ako po ang kapatid na Glenn Mark Mingita at makakasama po natin ngayon ang kapatid na Leo Pidlawan, isa rin pong ministro sa loob ng Iglesia Ni Cristo. Magandang araw po sa inyo, kapatid na Leo.
Magandang araw rin sa inyo, kapatid na Glenn. Mga kaibigan, kumusta na po kayo? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan.
Mga kaibigan, ano pong pumapasok sa isip niyo pag naririnig niyo yung salitang patakaran? Kapatid na Leo, napakahalaga po kasi ng patakaran sapagkat sa buhay po ng tao talaga namang merong mga pinaiiral po na patakaran. Nagsisimula po yan sa sarili, di po ba? Maging sa tahanan, sa sambahayan, yung magulang nagsiset po ng rules sa kanilang tahanan. Maging sa komunidad na kanila pong ginagalawan, meron ding mga patakaran na umiiral. Kasi kapag wala pong patakarang umiiral at kung meron man ay hindi naman sinusunod, eh yung komunidad na yon magiging magulo, di po ba?
Totoo yan, kapatid na Glenn. Kailangan talaga yung patakarang sinusunod para maging maayos ang lahat ng mga bagay at para na rin ito sa ikabubuti ng mga tao.
Opo. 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 Kaya lang ang problema po, kapatid na Leo, kapag ang pag-uusapan na po, paglilingkod, ang tao nagkanya-kanya na po ng patakarang susundin nila. Di po ba? Merong iba na ang patakaran nila, Lahat naman ng relihiyon, pare-pareho lang eh. Kaya ang inisip nila ngayon, eh kung saan sila masaya, kung saan convenient sa kanila, eh doon sila magsasagawa ng paglilingkod na naiisip nila. Ngayon ang tanong po, kapatid na Leo, paano po ba ang paglilingkod sa ating Panginoong Diyos at sa ating Panginoong Hesukristo?
Mga kaibigan, ganito po ang itinuturo ng ating Panginoong Hesukristo. Dito po sa Juan, sa 12 at 26, pakinggan po natin. Kung ang sino mang tao'y naglilingkod sa akin, ay sumunod sa akin. At kung saan ako naroroon, ay doon naman doroon ang lingkod ko. Kung ang sino mang tao'y maglingkod sa akin, ay siya'y pararangalan ng Ama. Mapapansin po natin dito, mga kaibigan, sa pahayag ng ating Panginoong Hesukristo. Pag ang pag-uusapan po ay paglilingkod sa Kanya, paglilingkod sa Panginoong Hesukristo, hindi po yung taong maglilingkod ang masusunod. Ang dapat masunod, kapatid na Glenn, ay yung pinaglilingkuran.
Opo.
Sapagkat, mga kaibigan, kapag ka ang nasunod ay yung naglilingkod, eh hindi siya tunay na naglilingkod doon sa sinasabi niyang pinaglilingkuran niya. Ang pinaglilingkuran niya, mga kaibigan, ay yung kanyang sarili.
Kanya sarili, opo.
Kaya kung sinasabi po ng tao na siya'y naglilingkod sa ating Panginoong Hesukristo, pero ang sinusunod po niya ay yung kanyang sarili, eh hindi po totoo na ang ating Panginoong Hesukristo ang kanyang pinaglilingkuran.
Opo. Kaya dapat pong maunawaan ng mga nakasubaybay po sa ating, kapatid na Leo, na magkakaroon ng kabuluhan yung gagawin niyang paglilingkod kapag ka ang nasunod ay yung kanyang pinaglilingkuran.
Kristuhan.
Di po ba?
Totoo yon.
E ano po bang isinumbat ng Panginoong Hesukristo doon sa mga tao na kumikilala naman kami sa Kanya, tumatawag naman kami sa Kanya ng Panginoon, pero ayaw namang sundin kung ano yung sinasabi o itinuturo ng Panginoong Hesukristo?
Pakinggan po ninyo, mga kaibigan, yung napakatinding puna ng ating Panginoong Hesukristo doon sa mga taong tumatawag lang sa kanya ng Panginoon. Pakinggan ninyo dito po sa Lucas sa 6 at 46. At bakit tinatawag ninyo ako, Panginoon, Panginoon, at di ninyo ginagawa ang mga bagay na aking sinasabi? Sa makatwid, ang tunay po na namamanginoon sa ating Panginoong Hesukristo ay ginagawa o sinusunod yung pinapanginoon niya, na yan ang ating Panginoong Hesukristo. Hindi po yung kanyang sarili.
Eh bakit po napakahalaga, kapatid na Leo, na yung isang taong magsasagawa ng paglilingkod sa Panginoong Hesukristo, matiyak niya na ang nasusunod niya ay ang utos ng Panginoong Hesukristo? Kanino po ba nagmula yung utos na itinuro ng Panginoong Hesukristo?
Yung utos ng ating Panginoong Hesukristo ay galing sa ating Panginoon Diyos. At ito po, mga kaibigan, ay mababasa po natin dito po sa Juan sa 12, 49 at 44.
Sapagkat ako'y hindi nagsasalita na mula sa aking sarili, kundi ang Ama na sa akin ay nagsugo, ay siyang nagbigay sa akin ng utos, kung ano ang dapat kong sabihin at kung ano ang dapat kong salitain. At si Jesus ay sumigaw at nagsabi, ang sumasampalataya sa akin ay hindi sa akin sumasampalataya, kundi doon sa nagsugo sa akin. Maliwanag po sa pahayag ng ating Panginoong Kristo na ang utos na kanyang iniuutos o itinuturo ay pawang nanggaling po sa ating Panginoon Diyos.
Opo, kaya ano pong katumbas, kapatid na Leo, kapag ang sinampalatayanan at sinunod ay ang ating Panginoong Hesukristo?
Ang katumbas nun, ang sinunod at ang sinampalatayanan din, kapatid na Glenn at mga kaibigan, ay ang ating Panginoon Diyos.
Opo. Opo.
Sa makatuwid, mga kaibigan, kung papaanong para mapatunayan ng tao na tunay siyang naglilingkod sa Panginoong Kristo ay utos ng Panginoong Kristo ang dapat niyang sundin. Ganun din po sa ating Panginoon Diyos. Palibhasa ay utos ng Diyos ang itinuro ng ating Panginoong Kristo. Pagka ang tao po'y maglilingkod sa Panginoon Diyos, utos din po ng ating Panginoon Diyos ang dapat po niyang sundin at hindi po yung sarili niyang kalooban o sarili po niyang patakaran.
At kapag ang nasunod po ay ang Panginoong Hesukristo at ang ating Panginoong Diyos, doon sa gagawing paglilingkod ng tao, doon po magkakaroon ng kabuluhan at tatanggapin ng ating Panginoong Diyos yung gagawin niyang paglilingkod. Eh sa kabilang dako, kapatid na Leo, ano naman po ang kasamaan ng hindi pagtanggap, hindi pagsampalataya, hindi pagsunod doon sa utos ng Panginoong Hesukristo?
Totoo. Ganito po ang ating mababasa, mga kaibigan, dito po sa Juan, sa 12 at 48. Ang nagtatakwil sa akin at hindi tumatanggap sa aking mga pananalita ay mayroong isang hahatol sa kanya. Ang salitang sa aking sinalita ay siyang sa kanya'y hahatol sa huling araw. Mga kaibigan, napakasama po kapag ka hindi po sinunod ng tao yung utos ng ating Panginoong Kristo sa ginagawang paglilingkod. Sapagkat ang gayon po, ayon po sa ating Panginoong Kristo, ay hahatulan na ang paghatol na tinutukoy, kapatid na Glenn, ay yung paghatol pagdating ng araw ng paghuhukom.
Opo.
Sa makatuwid, mga kaibigan, pagka sa paglilingkod sa ating Panginoon Diyos at sa ating Panginoong Kristo, ay hindi naman po sinunod ang utos ng Panginoon Diyos at ng ating pong Panginoong Kristo, eh hindi po ikaliligtas, kundi hahatulan o ikapapahamak pagdating po ng araw ng paghuhukom.
Kaya nga sana po matawagan ng pansin yung mga nakasubaybay po sa atin kasi kapatid na Leo, Ang tao naman talaga gustong maglingkod eh, di po ba?
Opo, totoo yan.
Gustong kumilala, gustong sumamba sa Panginoong Diyos at sa Panginoong Jesucristo.
Kaya nga nagre-relihiyon ng tao eh.
Opo. Kaya lang ang problema doon sa iba, ayaw namang sundin kung ano yung utos ng Panginoong Diyos at ng Panginoong Jesucristo.
Opo.
Ito pong tanong ngayon, ano po kaya ang dahilan? Ano pong nagiging hadlang sa iba kaya hindi po nila masunod yung utos ng Diyos at ng Panginoong Jesucristo?
Mga kaibigan, ganito po ang ating mababasa. Dito po sa Mateo, sa 16 at 24. Nang magkagayoy sinabi ni Jesus sa kanyang mga alagad, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili at pasanin ang kanyang krus at sumunod sa akin. Mga kaibigan, ang nagiging hadlang po sa iba kaya hindi po sila makasunod sa utos ng ating Panginoong Jesucristo at ng ating Panginoon Diyos ay ang kanilang sarili mismo. Kaya nga ang utos ng ating Panginoong Jesucristo, ang sabi po mga kaibigan, kung ang sino mang tao'y ibig sumunod sa akin, ay tumanggi sa kanyang sarili. Sa makatuwid mga kaibigan, kung gustong makasunod sa ating Panginoong Jesucristo at maisagawa po ang tunay na paglilingkod, kailangan pong itanggi ang sariling kagustuhan. Kailangan po na magsakripisyo. Lamang kapatid na Glenn, merong nagsasakripisyo nga, eh hindi rin naman sinusunod yung utos at kagustuhan ng ating Panginoong Jesucristo.
Opo.
Kapag ka ganon, mga kaibigan, hindi rin po magiging katanggap-tanggap yung kanilang ginagawang paglilingkod sa ating Panginoong Jesucristo, maging sa ating Panginoon Diyos, sapagkat hindi naman po ang patakaran ng Panginoon Diyos at ng Panginoong Jesucristo ang sinusunod.
Kaya nga po, sa magsasagawa ng paglilingkod, kapatid na Leo, kung paanong maliwanag sa kanya na sa paglilingkod talagang may kalakip na sakripisyo, dapat niyang tiyakin na yung sakripisyong gagawin niya, yun ba patakaran ng Panginoong Diyos? Di ba?
Opo.
Eh ngayon po, kapatid na Leo, ano po ang kasamaan kung ang sinunod ng tao, ayon kay Apostol Pablo, sa kanyang gagawin paglilingkod ay yung sarili niyang patakaran, yung sarili niyang gusto, at hindi yung gusto ng Diyos at ng Panginoong Jesucristo?
Pakinggan po ninyo mga kaibigan ang pahayag ni Apostol Pablo dito po sa Roma sa 10, 2 hanggang 3. Sapagkat sila'y pinatotohanan ko na may mga pagmamalasakit sa Diyos, datapwat hindi ayon sa pagkakilala, sapagkat sa hindi nila pagkaalam ng katwiran ng Diyos at sa pagsusumakit na maitayo ang sariling kanila, ay hindi sila napasakop sa katwiran ng Diyos.
Pinatutunayan po rito ni Apostol Pablo, mga kaibigan, na meron talagang mga tao na naglilingkod at nagsisikap na ipakita yung kanilang pagmamalasakit. Sa makatuwid ay gustong-gustong maglingkod sa ating Panginoon Diyos, kapatid na Glenn, at nagsisikap silang maging kalugod-lugod sa ating Panginoon Diyos. Kaya lang, mga kaibigan, ay hindi po nila ginawa o sinunod yung katwiran ng ating Panginoon Diyos. Yung sarili po nilang katwiran, yung sarili nilang pamamaraan, ang kanila pong sinunod at hindi po sila napasakop sa katwiran o sa kalooban ng ating Panginoon Diyos. Kaya, mga kaibigan, nawawalan din po ng kabuluhan ang ginagawa nilang paglilingkod sa ating Panginoon Diyos sapagkat hindi naman tatanggapin ng Panginoon Diyos ang ganong uri ng paglilingkod na mali ang batayan.
Opo.
Hindi nakasalig po doon sa patakaran o pamamaraan na ipinag-uutos ng ating Panginoon Diyos. Kaya masasayang ang ginagawa po nilang paglilingkod.
Opo. At wala namang sino mang may gusto na masayang yung ginagawa nilang paglilingkod.
Totoo yan, kapatid na Glenn.
Kaya nga mga kaibigan, upang ang gagawing paglilingkod ng tao ay magkaroon ng kabuluhan at maging katanggap-tanggap sa ating Panginoong Diyos, napakahalaga po na ang masunod ng tao ay kung ano ang patakaran at kagustuhan ng Panginoong Diyos. Kanina pa po naririnig ng mga nakasubaybay po sa atin yung terminong patakaran.
Opo.
Ngayon, alamin po natin, kapatid na Leo, ano po bang patakaran ng Diyos sa mga taong magsasagawa ng paglilingkod sa Kanya? Aling utos ng Diyos yung gusto niya na dapat masunod ng tao?
Dinggin po ninyo, mga kaibigan, itong nakasulat sa awit sa 102 at 4, ganito po ang ating mababasa. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan. Magsipasok kayo sa kanyang mga pintuang daan na may pagpapasalamat at sa kanyang looban na may pagpupuri. Mangagpasalamat kayo sa kanya at purihin ninyo ang kanyang pangalan. Talagang utos po ng Panginoon Diyos na ang tao po ay maglingkod sa kanya, pumuri sa kanya, at sumamba sa kanya. Sapagkat ang totoo, kapatid na Glenn, ay ito ang katutubong pananagutan ng lahat ng mga tao na nilalang ng ating Panginoon Diyos. Subalit, para po maisagawa, mga kaibigan, tandaan po natin ito. Para maisagawa po ng tao ang karapat-dapat na paglilingkod sa Panginoon Diyos, mayroon pong ipinagagawa ang Panginoon Diyos sa tao.
Alin po yung kapatid na Leo?
Na yun nga yung patakaran ng Panginoon Diyos sa maglilingkod sa Kanya.
Opo.
Ang sabi po ng ating Panginoon Diyos, ang sabi sa Biblia, magsipasok kayo sa Kanyang mga pintuang daan. Sa makatwid, mayroon pong pintuan na dapat na daanan ang tao Para maisagawa ang karapat-dapat at katanggap-tanggap na paglilingkod sa atin pong Panginoon Diyos. Batay po sa patakaran at kalooban ng Panginoon Diyos po mismo.
Kaya kapag ka hindi po yan ginawa ng tao, yung paglilingkod na gagawin niya, wala rin pong kabuluhan, di po ba?
Opo, sapagkat hindi nasunod yung gusto ng Diyos eh.
Oo. Eh ngayon, yun po bang patakarang yan ng ating Panginoong Diyos, itinuro rin po ba ng Panginoong Heso Kristo? At sino po yung tinutukoy na pintuang daan na dapat pong pasukan ng tao?
Ganito po mga kaibigan ang sagot ng ating Panginoong Heso Kristo mismo. Dito po sa Juan, sa 10 at 9. Ako ang pintuan. Ang sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Mga kaibigan, ang pintuan po na dapat daanan ng tao para maisagawa ang tunay at katanggap-tanggap na paglilingkod sa Panginoon Diyos ay ang ating Panginoong Kristo. Sapagkat ang sabi ng Panginoong Kristo, ako ang pintuan. Kaya nga ano po ang kanyang utos? Ang sabi po niya, ang sino mang pumasok sa loob ng kawan sa pamamagitan ko ay maliligtas. Sa makatwid, kailangang pumasok ang tao po sa loob ng kawan, dinistinggi, tiniyak ng ating Panginoong Kristo. Kung paano makikilala yung tunay na dumaan o pumasok sa kanya, kapatid na Glenn, sila ay pumaloob sa kawan.
Opo. Opo. Opo.
At ang pangako po ng ating Panginoong Kristo doon sa mga susunod sa utos niyang ito ay maliligtas. Kaya mga kaibigan, hindi po sa iba't ibang mga pangkati ng pananampalataya dapat pumasok ang tao. Hindi po ang kahit anong relihiyon ay maaaring pasukan ng tao at magagawa na po niya ang karapat-dapat na paglilingkod at maliligtas na siya. Tiniyak po ng ating Panginoong Kristo at yan po ang kalooban ng Panginoon Diyos na ang mga maliligtas ay pumasok sa ating Panginoong Kristo sa paraan pong pumaloob sa kawan na binabanggit po niya sa talatang ito.
Eh ngayon po, kapatid na Leo, baka nag-iisip na po sila, alin yung kawan na yon? Na doon pala ang tao dapat mapaloob o mapabilang para magawa niya yung tunay na paglilingkod at magtamo ng pangako ng Panginoong Hesukristo na kaligtasan.
Pakinggan po ninyo mga kaibigan dito po sa Gawa sa 20 at 28. Ingatan ninyo kung gayon ang inyong sarili at ang buong kawan. Narito'y hinirang kayo ng Espiritu Santo na mga katiwala upang pakanin ang Iglesia ni Cristo na binili niya ng kanyang dugo.
Mga kaibigan, ang kawan po, ayon sa Biblia, hindi po ayon sa amin. Hindi po namin ito sariling opinion. Ayon sa Biblia, ang kawan po ay ang Iglesia ni Cristo. Sa makatwid, sa Iglesia ni Cristo po, pinapapasok ng ating Panginoong Kristo ang mga tao para maisagawa po ang paglilingkod at para maligtas pagdating ng araw ng paghuhukom. At ito rin po ang kalooban o kautusan ng ating Panginoon Diyos.
Bakit po ang patakaran ng Diyos sa paglilingkod na ipatutungkol po sa Kanya ng tao, magagawa lamang ng tao sa loob ng Iglesia ni Cristo?
Pakinggan po ninyo mga kaibigan ang nakasulat dito po sa Hebreo sa 9 at 14. Gaano pa kaya ang dugo ni Kristo na sa pamamagitan ng walang hanggang espiritu ay inihandog sa Diyos ang kanyang sarili na walang kapintasan upang malinis ang ating budhi mula sa gawaing naghahatid sa kamatayan. Sa gayon, makapaglilingkod tayo sa buhay na Diyos. Tandaan po natin mga kaibigan, kasalanan po ang nagpahiwalay sa tao sa ating Panginoon Diyos at nag-alis ng karapatan sa tao para maglingkod sa Kanya. Kaya ano po ang kailangan? Kailangang mapatawad po ang tao sa kasalanan. At ang itinuturo po ng Biblia, mga kaibigan, na paraan para ang tao'y mapatawad sa kasalanan ay ang pagtubos sa pamamagitan po ng dugo ng ating Panginoong Heso Kristo. Ayon po sa Biblia, malilinis ang budhi ng tao sa gawang patay o mapatatawad ang kasalanan sa pamamagitan po ng pagtubos ng dugo ng ating Panginoong Kristo. At sapagkat napatawad na po ang kasalanan, kapatid na Glenn, ay ang sabi sa Biblia, makapaglilingkod na sa Diyos na buhay. Maisasagawa na po, mga kaibigan, ang tunay at karapat-dapat na paglilingkod sa ating Panginoon Diyos. At ito po ay magagawa lamang ng tao kung ang tao po ay nasakop ng pagtubos ng dugo ng ating Panginoong Kristo. At kanina ay binasa natin sa Biblia, sa Gawa 20:28, kapatid na Glenn, na ang tinubos ng dugo ng Panginoong Kristo ay walang iba kundi ang Iglesia ni Cristo.
Ito po ang patakaran ng ating Panginoong Diyos sa magsasagawa ng paglilingkod sa Kanya. Ano man ang naiisip ng tao na patakaran, ano man ang sarili niyang kagustuhan sa gagawing paglilingkod, dapat ang lahat ng iyon ipailalim natin sa kagustuhan at patakaran ng Panginoong Diyos upang wag masayang yung gagawin natin paglilingkod at magtamo tayo ng pangakong kaligtasan pagdating po ng araw ng paghuhukom. Samantala, mga kaibigan, panoorin po natin itong report na ihahatid sa atin ni kapatid na Nicole Makatangay. Good day sa iyo, Sister Nicole.
Thank you po, Brother Glenn and Brother Leo.
Let us now take a look at the Unity Games Europe Edition, held in Barcelona, Spain, through Brother Pablo Martin Reparejo.
Muy buenas, hermanos. We are here in Barcelona, Spain, for a Europe-wide activity where 10 districts from all over Europe have gathered to this momentous occasion. The weekend of activities began with a special worship service led by Brother Bob Pilin, followed by the Europe Unity Games.
Brothers and sisters came all the way from different places. We saw their enthusiasm to be here. And thanks be to God, everyone is happy because we felt the presence of our great and almighty God.
After a blessed worship service, it was now time for the much-anticipated Europe Unity Games.
The Unity Games in Europe, this is my first experience. I'm very happy to be able to participate. I think it's really a very wonderful experience.
Also es ist auf jeden Fall sehr spaßig hier zu sehen, wie alle Districts von ganz Europa hier versammelt sind und wie hier alle vereint sind, um verschiedene Sportarten zu spielen und auch zu unterstützen, anzufeuern. Und es motiviert auch einen, wieder mal andere zu sehen, wie die spielen und einfach Spaß dabei zu haben.
The 10 districts competed in various sports such as speed cubing, darts, badminton, basketball, table tennis, chess, volleyball, athletics, and football.
This is a great opportunity to not only bond, but to strengthen and even reunite our brothers and sisters who might be far in distance now because of the many districts.
When we were talking with the brethren, they were so happy. Even though we know that they covered a lot of distance, no? There were even cancellations of their flights. Some even traveled all night just to be able to attend the activity. But all those things, all the fatigue, the exhaustion, they went away the moment we saw each other.
Brothers Dwayne and Justin Vivero are Italian league players from Serie C. But despite conflicts with their schedules in the league, they didn't allow this opportunity to pass them by.
Io non ero ancora sicuro fino all'ultimo giorno di venire qui a Barcellona appunto per partecipare agli Unity Games, e perché appunto con la squadra lì in Italia non sapevamo in che giorno dovevamo giocare.
la semifinale. Solo che ho preso il rischio di partire e soltanto ieri ci hanno detto che si giocherà mercoledì.
Che anch'io non sapevo se partecipare a questo evento che è stato oggi, perché anche noi come squadra senior abbiamo avuto i playoff e quindi combaciavano con le stesse date dello stesso giorno in cui abbiamo avuto l'attività. E poi personalmente ho avuto un infortunio al piede la settimana prima di venire qua, però col tempo ho cercato di recuperare e soprattutto ho pregato al padre che fa sì che potevo partecipare a questa attività.
E la differenza tra qui e, diciamo, la Lega in Italia è che qui comunque si vede la fratellanza tra gli avversari, tipo se uno si fa male o cade per sbaglio, tutti i fratelli vanno subito ad aiutare il fratello che è caduto per rialzarlo. Invece cose del genere nelle leghe italiane, che sono molto competitive, non le vedi sempre.
The love of the brotherhood was clearly evident as brothers and sisters from around Europe reunite and create new bonds to cherish. The event wrapped up with uplifting performances and an awarding ceremony to celebrate all winners and participants, with the Ecclesiastical District of Britain South being crowned overall champion.
Ito po ay talagang nakapagpasigla sa lahat po ng mga kapatid, lalo na po sa panig ng mga kabataan. Maligayang maligaya po ang ating mga kapatid. At nakilahok po ang mga kapatid sa iba't ibang distrito at mararamdaman po talaga ang pakikipagkaisa.
From Barcelona, Spain, I'm Pablo Martin Reparejo, reporting for Iglesia Ni Cristo News Network.
In various countries, the Unity Games of the Iglesia Ni Cristo are being held. These are actively participated in by the Christian family organizations within the church, from parents to children. I'm Sister Nicole Makatangay. Back to you, Brother Leo and Brother Glenn.
Maraming salamat, kapatid na Nicole. Sa amin pong mga viewers, umaasa po kami na nakatulong sa inyo ang episode na ito.
Mga kaibigan, pinakahangad po ng programang ito na matupad sa lahat ang napakabanal na hangarin ng Diyos na isinasaad sa unang Timoteo 2:3-4 na ang lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Bago po tayo pansamantalang maghiwa-hiwalay ay inaanyayahan po namin kayo sa isa pong panalangin.
Panginoon po naming Diyos, salamat po ng maraming marami sa iyo.
Opo.
Patuloy na ginagamit na mabisang kasangkapan ng palatuntunang ito upang makarating sa mas marami pang mga tao ang iyo pong mga kalooban, ang iyong patakaran na dapat masunod ng tao na mag-uukol po ng paglilingkod sa iyo.
Opo. Amen. Opo. Amen.
Sa loob lamang ng Iglesia Ni Cristo magagawa ng tao ang tunay na paglilingkod, ang paglilingkod na may kabuluhan at katanggap-tanggap po sa iyo at ikapagiging dapat namin sa pagtatamo ng pangako mo pong kaligtasan.
Opo. Opo. Amen. Amen.
Pinakahahangad po namin, Ama, lalo na't marami pang tao ang nangangailangan ng kaligtasan.
Opo.
Kahabagan mo po sila, Ama, na gamitin kasangkapan ng palatuntunang ito upang patuloy silang magsuri sa mga aral na aming sinasampalatayanan.
Opo. Opo.
At kung loloobin mo po pagdating ng araw, makasama po namin silang maglilingkod sa iyo.
Opo.
Makakasama po namin na magtatamo ng pangako mo pong kaligtasan.
Amen.
Mamalaging basbas at patnubay mo po sa kabuuan ng iyong iglesia, maging sa pamamahalang inilagay mo po sa aming unahan.
Opo. Amen.
Magalang po naming pakiusap ang lahat sa pangalan po ng Panginoong Heso Kristo.
Amen.
Amen.